Dito ulit ako, share ko ulit itong aking tanim na sili. Tingnan niyo, papakita ko lang meron na nahinog na isa. Focus ka naman dyan. Ito may hilaw. Apat na siya, nakaraan tatlo lang yan. Ang dami niya ng hinog, ayan o. Oh. Ay, I mean, bunga. Hindi siya hinog. Hilaw pa. Dami niya ng bunga. Wala, dumami na talaga siya, oh. Tapos, ayun, yung sili ko. Ayan na, may hinog na. Pwede ko na siyang kunin. Nakakatuwa, no? May hinog na. Sana dumami pa siya ng dumami. Para marami akong ma-harvest na sili. O, di ba nakakatuwa hanggang dito sa may taas, oh. Ay, kunin ko na yan. Kaso isa pa lang. Hinog na siya. Pitasin na natin. O, di ba? Sa susunod yan. Kukunin ko yan pag nahinog na. Ito lang munang isa. Ayan.